Sabi nila, kapag hinalo daw ang suka sa adobo, eh mahihilaw daw o mag-iiba ang lasa. Patunayan natin, pare. Meron tayong liempo dito. Hanggat maaari, try din natin pantay-pantay ang hiwa, di ba? Mantika, pare. Yan natin sabay. Bawang. Pantay na pantay hanggang huling butil yan, pare. Ngayon, baboy, tig 12. Toyo, suka, pantay na pantay po yan. Etong nasa kanan ay hahaluin ko ng hindi pa kumukulo. Ha? Hindi pa kumukulo. Haluin natin yan. Next, tubig, paminta. Luto na parehas yung adobo natin, pare. Tikman na natin yan. Para sure. Blind taste test. George! Alam mo na. Nakapatayan. Wala akong nakikita. Ha? Pero bago natin tikman yan, alam ba kung ano pang masarap?
Ano?
<laughs> Hindi, well, masarap to. Ninong Ry merch, pare. Riding jersey. Pag bumili ka, may libreng sticker pack, pare. Lagay mo yung sticker pack dito, pare. Sulit na sulit. Waterproof, pwedeng ilagay sa kotse, pwedeng ilagay sa motor, pwedeng ilagay sa tumatagas na dam, pare. Amoy muna, kasi sabi nila may hilaw daw yung suka. Dapat maamoy natin yan, di ba? Parang may something. Tikman natin tong sabaw nito. Ay, hindi. Parehas na yung lasa ng sabaw. Tayo ng karne. The perfect bite, pare. Ito naman isa. Wala, pare, parehas lang. Meron akong nabasa dati na gumagana lang daw yon sa mga sukang native, hindi yung mga sukang nabibili sa grocery. So yun naman ang next na itatry natin. Pero kung gumagamit ka lang ng normal na suka, siguro na nabibili sa palengke, wala siyang merit.